Meron akong napanood. Nagpiprito siya ng shanghai. Tapos sabi niya, lalagyan ko ng suka habang nagpiprito. Kapag ginawa niya yan, mas lulutong yung shanghai. So papatunayan natin kung totoo. Meron tayong hilaw na shanghai dito. Lagyan natin dyan. Lagyan natin dyan. Parehas po na init ng mantika yan. So yung isa, lalagyan natin ng suka. Yung isa, hindi. Medyo brown na siya bago niya nilagyan ng suka. So, sige, pa-brown muna natin to. Wala suka. Ito yung lalagyan natin ng suka. Bago nyo gawin to, gusto ko lang sabihin, ang suka ay parang tubig yan. So may chance na magtalsik-talsik to. Pero para sa siyensya, ako na ang gagawa para hindi na kayo. So again, ito yung walang suka. Natin dyan. Tapos ito, yung may suka. Itsura-wise, parang parehas lang naman sila. Konting-konti, mas brown ng konting-konti yung may suka. So palamigin muna natin yan bago natin kainin kasi kailangan muna mahanginan talaga ng lumpia eh. Pero habang inaantay natin yan, check out na kayo pare ng Ninong Ry merch. Ang ganda oh, pare. Oh. Una natin tikman yung walang suka. The perfect bite. Tikman natin yung may suka. Kung iisipin mo mabuti, dapat nga mas hindi malutong to. Kasi naglagay ka ng basa, di ba? Naglagay ka ng basa. So, tandaan natin, lumulutong ang mga bagay-bagay kapag na-dehydrate mo. Pero check natin kung mas malutong nga. The perfect bite. Walang suka. May suka. Pampahas lang. Kung meron mang diferensya, sobrang liit. Kung gumagana para sa'yo, walang problema. Pero sa amin, ayon sa eksperimentong to, wala. Same lang.